Hello guys, lagyan natin ng gamot si King sa pangangati niya. Nagdikdik tayo ng Madre Cacao. Tapos nilagay natin ng tubig. Dami kasing kati-kati ni King. Di-spray natin. Ay, halika rito! Ayan, nagtatakbuhan na naman po kami. Pahirapan na naman. Malamig. Galing kasi siya sa rep. Sa! Higa ka! Ah! Wala to, oh. O, hindi ko na i-spray. Halika na, higa ka na. Dali. Hindi ko na i-spray. Hindi ko na i-spray. Ayaw niya na di-spray, guys. Nadi-disturb siya. Pahid na lang natin sa ano niya, kati-kati niya. Kabila. Bumili kasi kumadre kakao sa ano, sa Quiapo. Ay, ay, tumapon! Ayan, oh, may sugat na naman siya, guys. Susugat na naman yung ano niya. Sugat niya, oh. Kakakamot niya, oh. Ayan, oh. Kita niyo, guys. Ayan, oh. May sugat na naman siya, oh. Kakakamot niya, oh. Kamot-kamot na naman siya. Pero ang bilis matuyo pag nilagyan mo ng Madre Cacao. Saan pa Makate? Saan pa? Saan? Alam niyo yung balat niya, namumula-mula. May mga skin rashes siya. Saan pa may sugat?